Sa gitna ng sunod-sunod na insidente sa West Philippine Sea at paglalabas ng China ng ten dash line standard map na halos sumasaklaw sa buong South China Sea, naniniwala ang sandatahang lakas ng Pilipinas na napapanahon ng maglabas ng panibagong mapa.
This uh, standard map will actually counter the narrative of the ten dash line map that uh, China has just uh, published.
Limitado pa ang detalye hinggil sa mapang target ilabas ng task force sa mga susunod na araw, pero posibleng magkaroon din daw ng pagbabago sa mga pangalan ng mga maritime feature sa mapa.
I heard this new map will now carry all Filipino names for all our features in the West Philippine Sea. So.
Para sa namuno sa D F A legal team sa Philippine arbitration case laban sa China na si Ambassador Henry Bensurto, magsisilbing gabay ang bagong standard map na nagpapakita ng maritime entitlement ng Pilipinas.
Importante na magkaroon tayo ng mapa na naiintindihan natin para sa mga kababayan natin, para sa mga mangingisda natin, para sa law enforcement natin.
Ani Bensurto, dahil sa twenty sixteen arbitral ruling, mas luminaw ang maritime entitlement ng bansa. Mula baseline archipelagic waters, territorial sea, contiguous zone, exclusive economic zone, continental shelf at extended continental shelf.
It's a map that is consistent with international law. Yun ang importante.
At kung may aalma sa bagong mapa ng Pilipinas, may mga opsyon naman daw na maaaring gawin ang mga bansa.
We can discuss it bilaterally with that country, and kung hindi tayo mag-agree, maybe we should consider yung mga ibang mechanism available under international, including arbitration, including mediation.
Pero hindi daw dapat natatapos sa mapa ang pagbibigay importansya sa West Philippine Sea. Kailangan din daw samantalahin ang pagkakataong ituro rin ito sa paaralan.
This is important because this is how we will rebut China's claim. It's all there. The, all of these documents are there, and we must teach our people. Uh, unfortunately, uh, the DepEd has not taken interest in this.
Para sa ilang mga eksperto, ang paglalabas ng panibagong standard map ng Pilipinas ay isang paraan para igiit ang twenty sixteen Arbitral Award, bagay na matagal nang hindi kinikilala ng China. Tristan Nodalo, C N N Philippines, Zambales Province.